Hello mga kalukban, so meron na naman tayo isa pang ituturo tungkol dito sa washing machine, no, mga kalukban, lalong-lalo sa ganitong mga double tub. Importante po ito mga kalukban sa mga ganitong may mga washing na lalong-lalo na mga double tub mga kalukban. So marami tayong nagagawa dito bakit malimit masira ang Drayer. So bakit lagi nasisira ang Drayer mga kalukban? So ituturo ko sa inyo ang kung bakit nagkakaganon mga kalukban. So ito, umpisahan po natin. So tapos, natapos po tayo dito sa tutorial kanina mga kalukban tungkol dito sa naglalabas ng tubig po mga kalukban. So ayaw din lumabas ang tubig. So tinuro ko na po yung mga kalukban. Ayaw maglabas ng tubig. Minsan din naman pa siya nagde-drain, nalabas din agad ang tubig. So tapos na po tayo dyan. So dito tayo. Bakit sa kalimitan ganitong double tub malimit masi nasisira ang Drayer? Kalimitan nasisira ang motor ng mga ganito mga kalukban. Bakit? Kasi ang iba po kasi, ito, balik po tayo dito mga kalukban. Di ba kanina, ito, nalabas ang tubig, hindi pa siya nagde-drain. Hindi pa siya nagde-drain, nalabas ang tubig agad. Ang ginagawa ng iba, inaangat tong hose na to, ginaganyan. Para hindi lang lumabas ang tubig. Mali po yung ginagawa nyo mga kalukban. Pag nagkaganyan-ganyan mga kalukban, nalabas ang tubig at inaangat nyo, wag na wag nyo po yung gagawin. Tumawag kayo sa technician, or kung kaya nyo naman po gawin, gawin nyo po mga kalukban. Ano po nangyayari ganito? So pag nalabas ang tubig, inaangat to, nahos na to, ang nangyayari, pupunta dito sa Drayer yung tubig. So ito po yung butas na to, yan, oh, itong hose na to, diretso po yan dyan sa Drayer. Ang nangyayari kasi, ito kasi hindi sakop nitong valve na to, drain valve, itong butas nitong papun Drayer. So nangyayari, tuloy-tuloy ang agos ng tubig, hindi na siya nakakalabas kasi inangat niyo po itong hose na to. Ang nangyari, dito siya pupunta ngayon sa Drayer. So pag pumunta sa Drayer na, ito po kasi mayroon po siya dito butas, yan. May butas po yan, itong ano po niya, itong belo. So pag umapaw po siya dyan yung tubig, tatagas ang tubig ngayon. Ngayon pag ang belo ay sira na, tatagas ang tubig, didiretso dito sa Drayer. Kaya yan ang nagiging sanhi, malimit masira ang Drayer. Kasi ang iba ay inaangat itong hose na to, ang nangyayari, pumupunta sa Drayer yung tubig. So masisira ang Drayer. Katulad nito mga kalukban. Kaya nasira ang motor nitong Drayer na to kasi nababasa siya. Yan. Palatandaan po yan na tumatagas ang tubig. At saka tiga, tingnan nyo po mga kalukban, puro kalawang ng taas. So ibig, ibig sabihin, dumadaloy na ang tubig dyan.
Sa dryer na to. Diyan na pupunta sa motor, kaya malimit masira ang ang dryer. So marami na akong nagawa na ganito, malimit sa double tub nasisira ang dryer. Kasi yan ang ginagawa nila. Pag dumalabas ang tubig dito, inaangat nila. Hindi nila alam, pupunta sa dryer yung tubig po niya mga kalukban. Pag ganyan po mga kalukban, yung katulad nung sinabi ko sa inyo kan kanina, puntahan nyo lang po ito dito, may bara po yan. So may tutorial na po ako dyan tungkol dito mga kalukban. So yan, malimit po to sa mga double tub, nasisira agad ang dryer kasi nangyayari, dito po pasok ang tubig mga kalukban. Pag nasira tong bilo, tatagas ang tubig dyan. Kasi yung motor, nakatapat dyan sa may butas. Hindi katulad dito motor ng washing mga kalukban, kahit tumagas yung ito, magtumagas ang tubig dito, okay lang kasi nandito yung motor niya. Hindi siya nakasentro dyan sa may butas mga kalukban sa gear na to, gear case. So yan, hindi katulad nito, tapat na tapat dyan sa may, tapat na tapat dito sa butas nitong dryer mga kalukban. So hanggang dito na video natin. Sana may, tutun- may natutunan ulit kayo sa uh, video na to mga kalukban. Sana malaking, maging malaking tulong to sa mga may mga ganitong washing machine. So maraming salamat sa pagkataon na pinagkaloob sa atin, lalo na sa ating mga kalaman mga kalukban. Hanggang dito ulit ang video natin. Sa mayroong mga ganito, pagawa nyo na po or gawin nyo lang, kay, kayo na lang gumawa, madali lang po. Buksan nyo lang po lagi to. So may tutorial naman po ako dito tungkol dito mga kalukban. Yan.